Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Ayan. Pagpasensyahan mo na lang, medyo maingay sa background ko ha, kasi may nagkakasayahan doon sa kabilang, ano, sa likod ng bintanang to. Ayan. Basta, ang likod po kasi namin ay terminal. So, nandito ako sa restaurant namin ngayon. So, maingay po talaga. Tapos, may event sa kabila. Ngayon, kaya, at saka wala rin akong stand, guys. So, kung ano yung meron tayo ngayon, para magawa tong reading na to, pagpasensyahan mo na lang. Okay? Medyo ito lang talaga yung available kong time at saka effort para magawa ko tong reading na ito sa inyo ngayon. Ayan. So, hawak ko lang yung cellphone. Isipin mo na lang nag-video call lang tayo. Ayan. Kausap mo lang ako sa video call. Ayan. So, anyway, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman mag-next video. Hindi ka naman po pinipilit na magnood. Ayan. Sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Tapos sa akin, i-search mo ako sa Facebook ha. Baka hindi ka pa naka-follow sa akin doon. Magtatampo na talaga ako. <laughs> Madam, space, P as in princess, and then space pa sa dulo para mas madali mo siyang ma-search sa Facebook. Tapos, Gmail namin, virgo philippines at gmail dot com. Ayan, talaga nilalapit ko guys kasi maingay talaga guys. Kung hindi ko ilalapit yung aking boses or ang aking camera or ang aking phone, baka hindi mo ako marinig. Ayan. Tapos, uh, i-shuffle ko lang yung cards. Tapos, kuhanin ko na rin yung mga card na kailangan ko for your reading ha. Wait lang. Okay, nakagawa ko ng paraan na magkaroon ng mapatungan na upuan dito sa aking um, pwesto. So, ayan. Medyo masya-shuffle ko na yung card. Anyway, yung lumabas sa, ano, sa main energy mo is the, is the main, meat head and the shoulder to cry on. So, sa nakikita natin, pwedeng nasasaktan ka or nasasaktan ka para sa person na kakonect mo. Ayan, alin man doon, either ikaw ay nasasaktan talagang literal or nasasaktan ka para sa person na kakonect mo. Um, but nakikita natin dito, kasi ano eh, yung person mo sent home. Uh, so talagang nasasaktan siya kasi parang um, either either siya ay may dahilan para umuwi or umalis, uh, kung nasaan siya ngayon, or uh, basta sobrang sad niya, sobrang lungkot niya, sobrang nasasaktan siya. Yan. Either ikaw ay nandyan para sa kanya or you are the one naging rason para siya ay masaktan ng ganyan. And then, you do have here the caregiver. Sobrang nag-aalala sa'yo itong person na to. Sobrang nandyan yung, maybe he or she is a kind of like a caregiver. Nandun yung concern niya, yung pagmamahal niya sa'yo. Guys, yung iba sa inyo, pwede magkapalit-palit ang roles ha. Pwedeng side mo yun. Pwedeng ikaw to. Sinasabi kong person mo, pero alam mo yan sa sitwasyon mo kung ikaw yun or person na kakonect mo.
Bahala ka na kung saan mo ilalagay yung sitwasyon mo doon, kung saan ka doon kasi hindi naman to personal. Anyway, yun, sobrang nasasaktan itong person na ito. Pero ikaw, pwedeng ito, although nasasaktan ka, o nasasaktan ka para sa kanya, although ganun yung feeling mo, nagmamatigas ka. Hindi mo pinapakita yung totoong feelings mo, or nagmamatapang ka, nagmamatigas ka dito sa connection na ito. Anong emotion nyo sa isa't isa? <laughs> Alam mo yung ano, kasi katitikim ko lang, nag-ano kami ngayon, mag-a-add kami ng product dito sa resto na ano, na coffee. So medyo ang dami kong tinikman na kape ngayon. Baka hindi pa kayo nakakapunta guys. Jeliz Restaurant dito lang along Naga Road, Las Piñas. You might want to uh, check it out. Baka maabutan mo ako dito minsan, kaway-kaway ka konti sa akin. Madalas na ako nandito guys. You do have here the Page of Roses, the Free Spirit, yan, emotions mo sa kanya. Six of Lutes, Butterfly, and then Six of Rings. Ayan. So, you're taking your time sa totoo lang. Sa ngayon, um, you want to be free. Free from the pain, free from everything. Gusto mo lang maging free. Gusto mo lang maging okay ka. Ayan, butterfly is here. Maybe you're shining right now. You're trying to improve yourself. Mag-grow na lang sa sarili mo, ganyan. And ngayon, with the quality time, maybe ngayon, binibigay mo yung time mo sa mga tao, sa mga, I don't know, mga special na tao for you. Nandun mo binibigay yung oras at uh, maybe uh, your, yung iba sa inyo, kung lalo na kung if this is a past person, maybe you're opening yourself sa iba. Maybe ino-open mo yung sarili mo sa iba and uh, you're being like like a butterfly, di ba? Um, yung iba pwede may mga ibang connections ka na. And I don't know, yung, yung, yung iba kasi nakikita natin dito na uh, for now, hindi ka nagmamadali pagdating sa love, okay? Although ino-open mo yung sarili mo sa iba, hindi naman komo ino-open mo yung sarili mo sa kanila, willing ka na makipag-connect agad-agad. Lalo na kung kakatapos lang or nagkaroon ng separation with the past. Hindi, hindi ka para ganun. You are like, i-enjoy mo lang kung ano yung meron. Okay? So, anong emotions for your person or your, your person? Anong emotions niya for you? For water sign? Um, emotion, the end is here. Sobrang sakit para sa kanya. Sobrang sakit para sa kanya na umalis or alisan ka or mag-end yung sa inyo. Yeah, this could be an ex energy. Tapos nakikita natin dito, the hot seat is here. Like, yung iba sa inyo, pwedeng ito, Gusto ka niya kausapin eh. Gusto ka niya kausapin. Like one-on-one pag-uusap. Gusto niyang malaman bakit. Gusto niyang maintindihan kung ano yung naging dahilan, ano yung mali. The producer is here. Like, literal na, you know, when you look at the producer, kumbaga sa isang pelikula, di ba? The producer, it's like, gusto niyang i-cut off or tanggalin, i-edit, ayusin kung ano man yung naging sitwasyon na pangit or hindi maganda sa inyo. Itong person na to with the Four of Roses, mansion, <sighs> ang sakit na aalisan niya or iiwan niya or natapos yung sa inyo na alam niyang hindi naman niya gustong alisan or ayaw niyang matapos kung ano man yung, um, kasi pwedeng ang nararamdaman niya malaki mawawala sa kanya or malaking bagay ka para sa kanya. And you are someone na talagang, um, kung ano man yung mga ginawa niya or sinabi niyang hindi maganda sa'yo with the, with the rose ceremony, gusto niyang balikan, gusto niyang alisin, gusto niyang tanggalin. Kumbaga dapat hindi ko na lang ginawa yun, hindi ko na lang sinabi yun, ganun. But parang for now na nakikita natin kasi hindi ka nagmamadali eh. Kung ganun man yung sitwasyon ninyo na person na ito, it's like pwedeng nandun yung, okay, makikipag-connect ako sa iba pero um, I don't trust you anymore. Pwedeng ganun. Nawala yung, nawala yung tiwala, nawala yung um, love and everything about this person. So what will happen in the near future for the both of you, for water sign? Nine of Flutes, Fantasy Suit is here. Oh. Uh, Nine of Mirrors, Blindsided. Ayan. And you do have here the Tattletale or Five of Mirrors. Okay, in the near future for you, water sign. In the near future for you, water sign. In the near future for you, water sign. Meron tayong to be continued. Okay. The Bachelor. Okay. And then last card na lumabas is the Two of Roses, which is the date card. Bottom of the deck is Eight of Mirrors. Actually, yung iba sa inyo, you could be stuck dito sa pag-iisip dito sa person na ito in the near future. Or yung person na ito is like, hindi kita maalis sa isip ko, hindi pwede to. Kailangan ayusin natin kasi hindi, hindi ka basta-basta sabihin natin person na madaling i-let go. Ganon. Hindi, hindi ka ganon. And then you are the Nine of Flutes. So yung iba sa inyo, pwedeng, I, I see you Opening up, no? Opening up. But nandun yung Five of Mirrors, I feel like may mga bagay ka pa rin itatago sa isip mo, sa puso mo, dito sa person na to. Pero nandun yung pwedeng in the near future, i-open up mo yung sarili mo sa kanya ulit or sa iba. I don't, I don't know. The, the way I see this is that yung mga iba sa inyo, kasi guys, iba-iba yung energy na kuha ko. Yung iba pwedeng um, i-open up mo yung sarili mo ulit dito sa person na to and then magbulag-bulagan ka sa kung ano man yung mga ginawa niya, sinabi niya na whatever in the past sa'yo. Sabihin na natin sa part na ito, yung iba sa inyo, lalo na kung naging toxic yung relationship, yung connection nyo in the past, parang in the near future, babaliwalain mo lahat ng toxicity na yon and maybe you will give chance dito sa person na ito and ibabalik ninyo yung dati, like dating kind of energy, continuation ang ng relasyon, ng komunikasyon, ang nakikita natin in the near future. Kasi hindi rin naman basta-basta yung naging mga memories. And then you do have here the Bachelor. Uh, yung iba naman sa inyo, pwedeng i-open up mo yung sarili mo sa iba. New connection, new relationship, new beginning with people na pwedeng emotionally gustong magpakita ng something sa'yo. And then, na nandun yung deep inside, alam mo in the past, na may something pa doon sa nakaraan mo. Pero nandun yung kahit, ano, hindi naman, in a way, hindi naman ito panakip butas kind of energy. Pero nandun yung, um, hindi mo pa rin mawawal, mawawaglit sa isip mo kung ano yung nangyari sa nakaraan mo. Ayan, nandun yung paulit-ulit, mauulit yung mga bagay na, uh, na may kinalaman sa alaala mo with this person. Pero of course, kailangan mong magmatigas dito. You, you know, nasa sa inyo yan eh. Yung reading na ito, this is general. Yung iba, maybe magbibigay ng chance, yung iba hindi, i-open up ang sarili sa iba. Pero alam mo yon, hindi mo maloloko yung sarili mo na alam mo sa, sa nakaraan mo, may mga bagay na mahirap kalimutan talaga. Okay? Pero all in all, my advice is that, ano ba yung tingin mong mas makakabuti para sa'yo? Kailangan tansyahin mo rin or tingnan mo rin kung ano yung mas matimbang. Mas matimbang ba na i-cut off na lang itong person na ito or um, tignan kung ano yung kulay ng connection ninyo in the past and uh, should you give this person another chance? Ganun lang yon, nasa sayo yon. And uh, Mm, but anyway, may, may nakikita ko dito mga lamang ang cut off eh. Lamang ang pagka-cut off. Kumbaga, ika-cut off kita kasi yun yung tingin kong tama. Mas lamang yung cut off sa inyo. Pero some of you, there's still love. But <laughs> honestly, I will tell you the truth. Nakita ko dito na makikipagbalikan because of sex. And if that is you, you like the sex, you like the person kasi sexually ang sarap niya. Parang ganun. <sighs> Sarap mong tuktukan sa part na yun. <laughs> Ba't ka ganyan? Yan, yung iba sa inyo ganun. Parang, mm, ang hirap kalimutan at saka wag na lang kaya naming ituloy yung separation kasi, alam mo yun, masarap, gano'n. <laughs> Alam mo yan kung ikaw yun. But anyway, take only what resonates. I love you all. Please do, guys, paki-follow naman ako sa page namin, Madam Space P, as in Princess. Pag ako hindi mo finollow, mm, magtatampo ako ng malala sa'yo. <laughs> Hindi, joke lang. I love you all and bye-bye.